At yun, what's up mga idol, ay for today's video ay may nagtatanong sa akin kung ilan daw yung naging bike ko nung simula pa lang ako nag-bike. At ito, i-reveal ko sa inyo ano. At ito na. So ito yung una kong bike mga idolo. Bakal. Regalo to sa akin ni tatay nung ako ay graduate ng grade six. Ito ay bakal. Tapos ano, nirepaint ko lang. Ah, ito ay two thousand nine pa. two thousand nine buhay pa rin. Ayan, ah, ganyan ako kaalaga sa mga gamit. Wow! Ito, bakal yan. Ito yung nagbigay sa akin ng maraming trophy tsaka medal. Bakal lang, lodi. Ayan, so ayan, ito siya. Ito naman si Terminator two. Ayan. Yung aking alloy, unang alloy na bike. Jore group set ito noon. Tapos Muso na rigid, Maxxis na gulong, one by. Nabuo ko to dahil sa karera tsaka sa sideline na pag-vulcanize. So, yun. Ito ang pinagmulan ni Terminator two. Ayan. Nauso ang B M X. Kaya ito yung pangatlo kong bike. Ang layo pa na pinanggaling ito. Buenavista pa ako naghanap ng batalya nito. Ito yung abuuin ko pa lang ulit. Bubuuin ko to, ayusin ko to. Papagandahin ko ulit to. At ito yung pag inurong mo yung pedal na preno. Ayan. Ito yung pangatlo kong bike, B M X. Ito naman yung pang-apat na bike. Ito. Ito naman, ni-sponsor sa akin ni Sir Angelo Nakpil. Ito ay relay na nirepaint ko lang. Campagnolo group set na pinalitan ko lang. Tapos, ayan, ito na. Ito ay parang two thousand nineteen. Ang pang-apat.
So ito yung panglima, pero may nauna pa dito, yung bininta ko sa Palawan kasi hindi ko na siya madala pa uwi. Ito na yung panglima ko na bike. Uh, katas ng paghihirap. Monster Kit na alloy, Manitou Marco, Jure Group Set eleven. Tapos, ayan. Kung ano yung nakikita nyo, siya na yan. Yung napangkarera ko baga. Tapos ito na yung last ko na bike. Carbon Elves Quendi. Katas din ng pagsisikap at paghihirap. Ayan. Bali yun, yung bike ko na natitira dito ay one, two, three, four, five. Ay, yung pala, binigay ko na kay tata yung isa kong bike na yun. Hindi lang bike ko, one, two, three, four. Tapos pag binuo ko pa yung isa, lima. So, yun lang. Yun, ginawa ko tong video na to ay hindi para magyabang ba, kundi uh, mag-inspire lang na hindi mo man makukuha ng mabilisan ay gawin mo to ng dahan-dahan. Basta focus ka sa goal mo, and basta kapag mayroon kang isang pangarap, doon ka muna mag-focus, huwag ka muna mag-focus sa iba. At yun, unti-unti mo siyang mararating basta uh, pagsikapan mo lang at magtiwala ka sa iyong sarili, ganun din sa taas. At yun lang mga idol. Bye-bye!